Kaon. Dessert. Avocado. <laughs> Hangin gindinara ngadi. Di kanin sa balay. Dara ko ngadi sa hotel. <laughs> Sayang kasi nadudunot na.
Tumarumang gad din eh. Doktor, kami kira na, anay.
Sarap. Nagdara ka asukar tapos kuan, gatas. <laughs> Sarap talaga. Pero yung favorite ko talaga yung ano, yung walang gatas, walang asukal. Yung talagang literal na papapakin mo. Habang, habang tinatanggal yung balat, kinakain na. Yan ang masarap. Wala pang fifteen minutes na ano, galing kami sa baba, kumain ng dinner. Tapos ngayon, ito, avocado. Parang walang, ano, parang di nabubusog. <laughs> Dalawa yung ginawa ko tapos ubos kaagad. Meron pa dun tatlo. <laughs> Mm. Boss. Karasa. Kamo, nakatadi na kamo avocado? Season na kasi yana san avocado. Damo na yana an mga kuan nagbabaligya, hinog. Hala. Good night. <laughs> Dayon good night. <laughs> Aga pa nga pangaturog. Sige na, bye-bye. Kay ma-snack-snack kami na lat. Kauyam kasi, kuan, wait la, diri lang ako magbababay. Kauyam kasi kay nag-uuran sin gikakasagi. Nagliwan pa man ak sin kuan. Medyo upay-upay man kuno sa guwa. Wara kay nag-uuran sin makusog, di kami makaguwa. Maglalakaw-lakaw kunta kami ngadto sa dalampasigan. Kay kuan didi. Paglabas didi sa sa back door. Kuan, ano in? Swimming pool. Ayan. Swimming pool. Tapos, kunting lakad la. Kuan na, dagat na. <laughs> Tapos maupay an tubig. Kahit sa swimming pool ka la pumarigo kasi ang tubig maalat. Talagang siguro doon sa dagat nira kuha ang tubig. Ah. Yan lang, bye-bye. Maghimo ako na. <laughs> Nabitin ako. <laughs> Babush!